10 senyales na hindi na talaga magbabago ang lalaki. Number 1, walang tinutupad na pangako at laging napapako. Number 2, kapag palagi ka niyang pinapipili sa pagitan ng mag-stay ka sa akin or umalis ka. Number 3, palagi ka niyang sinisisi sa lahat. Number 4, hindi bukal sa kanyang puso ang kanyang paghingi ng tawad sa'yo. And number 5, wala siyang pakialam sa iyong nararamdaman. Number 6, pinuputol agad ang usapan ninyo at walang maayos na ending. Number 7, kapag palaging defensive at galit sa'yo. Number 8, palagi niyang ginagawang biro ang mga seryosong bagay na dapat pinag-uusapan. And number 9, mas mahalaga ang kanyang sarili kaysa sa inyong dalawa. Number 10, naiinis siya kapag sinasabi mo ang kanyang mga pagkakamali. Tingin mo, kapag ganyan ang lalaki, may pag-asa pa ba siyang magbago? Comment down below. Tandaan mo yan. God bless. Hindi porket gusto mo ang isang tao ay liligawan mo na agad. Minsan, kailangan nating matutuhan kung hanggang saan lang tayo sa isang tao. Huwag tayong umasa sa mga mixed signal o mga what if na yan. Kasi at the end of the day, kapag hindi ka gusto ng isang tao, tayo lang din ang masasaktan. Ikaw lang din yung masasaktan. Pero sana, huwag mong gawing dahilan iyon para panghinaan ka ng loob o huwag ka nang magmahal. Kasi hindi lang naman iisa ang tao rito sa mundo. Habang nabubuhay ka, marami ka pang mahanap at makikilala mo rin yung taong nakalaan talaga para sa'yo. Tigilan mo na yung try ka ng try para di ka palaging nasasaktan. Kasi hindi lahat ng makikilala mo ay ibinibigay sa'yo. Iwasan mo yung, "Uy, gusto ko yan, maganda iyan, liligawan ko iyan."
Dapat kilalanin mo munang mabuti ang tao bago ka sumugal. Para sa huli, wala kang pagsisihan. Love the person unconditionally. Hindi yung minamahal mo siya kasi gusto mo lang siya. Dapat wala kang dahilan kung bakit mo siya mahal. At kung tingin mo siya na yung the one, then love the person unconditionally. Na kahit anong mangyari, sasamahan mo siya hanggang dulo. Ipakita mong karapat dapat ka sa pagmamahal niya. At higit sa lahat, mahalin mo ang isang tao kung nakikita mo sa kanya yung future mo. Tandaan mo yan. God bless. Alam mo kung bakit ka niya hinahayaang mawala? Kasi nagkakagusto na siya sa iba. Minsan sa buhay natin, mararanasan nating hayaan tayo ng isang taong akala mo mahalaga ka sa kanya. Then, bigla na lang malalaman mong kaya ka pala hinahayaan kasi may ibang tao nang pinaglalaanan. Yung tipong nagtataka ka kung bakit nagbago siya, kung bakit bigla na lang siya nanlamig sa'yo. Hindi mo alam, may iba na palang nagpapatibok ng kanyang puso. Nakakasakit, di ba? Yung akala mo okay pa kayong dalawa, pero di mo alam, nakikipaglandian na pala siya sa iba. Unti-unti ka na niyang binibitawan. Binabalewala na yung mga plano at pangarap ninyo kasi bumubuo na ng pangarap sa ibang tao. Mahirap ito sa part mo lalo na kung ibinigay mo na lahat-lahat doon sa tao. Yung nakikita mo na siya as a future partner mo tapos iniwan ka na parang bula. Iniwan sa ere na mag-isa. Kung dumating ka man sa ganitong sitwasyon, siguro ito na yung sign. Sign na dapat mong tandaan na hindi talaga siya para sa'yo. Hindi talaga siya ang inilaan para sa'yo. At sign para buksan mo ang puso mo sa ibang taong mas papahalagahan ka. Mas papahalagahan yung pagmamahal na ibinibigay mo. Yung taong hindi ka basta-basta iiwan dahil lamang sa ibang tao. Huwag kang mag-alala. Parating na itong taong ito sa buhay mo. Sa tamang panahon, para sa tamang tao. Tamang pagmamahal na nararapat para sa'yo. Tandaan mo yan. God bless.
Ikaw yung palaging nanatili, pero iba lagi ang pinipili. Ikaw yung laging nandyan, pero iba yung nagustuhan. Ikaw yung sumusugal, pero iba ang minamahal. Kaya kung hindi talaga siya sasaya sa'yo, ipaubaya mo siya sa ibang tao. Baka sa paraan na iyan, makita niya yung halaga mo. Diploma o diskarte, mainit na pinag-uusapan ng mga sikat na social media influencer ngayon. Ano ba ang mas nararapat? Kung ikaw yung pipili, diploma ba o diskarte? Kasi kung ako, ikaw pa rin ang pipiliin ko.
Ikaw pa rin ang baby ko, baby ko, kahit wala ka na sa